Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa Banal na Espiritu Santo, ang ikatlong persona ng Santissima Trinidad. Ang Banal na Espiritu Santo ay ibinigay ng Diyos sa bawat isa sa atin, sa akin, sa iyo, sa Kanya, upang maging ating patnubay dito sa daigdig. Ano ba ibig sabihin ng patnubay? Ibig sabihin ng patnubay ay siyang maggagabay, siyang gagabay sa ating gawain, gagabay sa mga ating pag-iisip, pag ating mga desisyon. Pero siyempre, kailangan tatawagin natin ang Holy Spirit na yan. Ang kaloob ng Espiritu Santo, ang kaloob na sa atin ng Diyos na yan, na Espiritu Santo, ay parang isang regalo na ibinigay sa atin noong tayo'y binyagan, noong tayo'y kumpilan. Ngayon, nandyan yan sa loob natin. Kailangan lamang nating pakilusin, mga bata. Papanong paraan natin siya pakikilusin? Simple lang, sa mga bagay na gagawin natin. Halimbawa, sa school, meron kayong test. Bago kayo mag-test, magdasal kayo, tawagin niyo ang Espiritu Santo. Kasi binigay yan sa atin ng Diyos. Regalo niya yan sa atin. So, kailangan, pag binigyan ka ng isang regalo, gamitin mo, di ba? Hindi pwedeng i-stack mo lang dyan sa cabinet. Sa cabinet. Di ba pag kayo niregaluhan ng magulang nyo, let's say birthday nyo, niregaluhan kayo ng nanay nyo, ng tatay nyo, kaagad binubuksan nyo yung regalong yon. Kaagad gusto nyong makita kung pabango man yan o sabon or sapatos, damit, kaagad ginagamit. Ganon din naman ang kaloob ng Diyos Ama sa atin na Espiritu Santo, kailangan natin gamitin. Kailangan natin siyang tawagin, kailangan natin hingin ang kanyang tulong. Kaya mga bata, sa lahat ng inyong gagawin, sa pag-aaral, sa bahay, sa eskwela, sa paglalaro, always tawagin natin ang Espiritu Santo, sapagkat ang Espiritu Santo ang makakatulong sa lahat ng ating gawain. At sigurado ko, pagkasama natin ang Espiritu Santo, lahat ng gagawin natin ay naayon sa kalooban ng Ama. Okay? So huwag niyong kalimutan, ang ikatlong persona ng Santissima Trinidad ay ang Espiritu Santo na siyang gagabay sa atin. God bless you all!